Hello guys. Naawa tayo sa matanda to. Balikan natin. Humingi ng konting barya. Eh wala rin akong pera pero naawa ako. Balikan natin guys. Ibigay natin sa kanya. Kahit paano makatulong sa kanya. Ito si Manang guys. Oh. Naawa tayo.
Napakakwento ng
Nay, tapos pasensya ka na ha.
Ay, naku, maraming maraming pong salamat.
O, saan ba kayo?
Roosevelt lang po, pero taga Bulacan po ako.
Ah, Roosevelt. Bakit kayo napunta rito?
Eh, wala na po akong pamilya. May kapatid po ako, mahirap din kami kako.
Mm, pero may bahay kayo.
Wala.
Isang kayo natutulog.
Diyan lang po sa Roosevelt, may tinutulungan lang po akong kaibigan.
Mm, eh, pasensya na po. Yun lang yung makayanan ko. Wala rin.
Malaki na po ito.
Kung meron lang sana ako, pwede ko kayong tulungan. Kaso lang,
Tagal na po akong iniwan ng asawa ko. Ah, ng ibang bayan siya, ay ng ibang bahay siya. Pero nung oh, ano ba 'to? April,
ano po pangalan niyo, Nay?
may kausap ko pa kayo? Sorry.
Anong kausap, anong pangalan niyo? Inaano ko lang kayo para baka may kamag-anak kayo, matutulungan kayo ng kamag-anak.
Wag na lang po.
Saan po ba yung probinsya niyo?
Sa May San Miguel po. Wag na lang po.
Bulacan?
Ay, wag po. Kasi po,
Oh, hindi, inaano lang kita. Okay lang yan. Wala namang problema.
kasi po,
Pasensya ka na na yan. Okay lang yan. Kung meron sana, ano, matulungan.
naintindihan ko po kayo. Gusto niyang makatulong.
Opo, opo.
Kaya lang po, hindi, ayoko po ng may ganun.
Oh.
Kasi po, lalo lang ako nilang.